Hi guys, magandang araw, lalong-lalo na po sa ating uh, kapwa security personnel. Welcome back to my channel. So sa video ito mga five nine ay magsishare lamang tayo ng kunting kaalaman regarding sa mga kapwa nating security guard na pinagduduty na walang lisensya, no? Kung ano nga ba ang maaaring mangyari sa kanila or maging consequences kung sakaling mahuli sila ng SOSIA or uh, magkaroon ng problema sa kanilang trabaho, no? Last few weeks ago kasi mga five nine ay uh, meron pong uh, nag-P M sa akin, nanghihingi ng advice kung ano daw ba ang dapat gawin, no? Dahil uh, pinagduduty sila ng kanilang agency kahit wala po silang license. So, ginawa ko po ang video ito mga five nine para maging awareness sa ating mga aspiring or sa mga baguhan nating security guard or sa mga gusto pa lamang po mag-security guard, no? Para hindi na po sila maloko, no? Dahil po napakahirap po isipin, no, na samantalahin po tayo, samantalahin yung kahinaan natin, no? So, sa panahon talaga ngayon mga five nine ay napakarami na po talagang uh, mga manluloko, no? Uh, maraming mapagsamantala, lalong-lalo na po yung mga baguhan nating uh, mga aspiring security personnel or uh, yung mga gustong maging gwardiya, no? So, panoorin niyo po itong video na to mga five nine dahil uh, ito po ay para sa inyo, no? Uh, alam kong makakuha pa ko dito ng idea kung ano ang dapat ninyong gawin kapag pinagduduty kayo ng inyong uh, security agency na wala pa kayong lisensya, no? Iwan po natin ang karapatan mga five nine, no, na magkaroon tayo ng lisensya bago tayo mag-duty, no? Or bago tayo mag-posting, no? So, marami pong mga mapagsamantalang tao, mapagsamantalang agency, no, na nagre-recruit sila ng mga aspiring security personnel at sasabihin nila na sila mag-aayos ng kanilang mga license, din sila na rin maghanap ng trabaho, no? So, sa, sa panahon ngayon, dahil nga po napakahirap po ng uh, walang trabaho, hirap po, ng, napakahirap po kumita ng pera, no? Personnel, yung ating mga baguhan na security guard, ay talagang kinakagat yung mga ganong offer, no? Dahil nga siyempre, uh, minsan, no, kailangan natin kumapit sa patalim dahil nga sa hirap ng buhay, no? Dahil nga po kulang sila sa kaalaman, no? Ay uh, sinasamantala sila ng mga tao or uh, mga agency. So pinagduduty sila kahit wala po silang license, no? So sa ating pong mga baguhan na mga security guard or uh, nagbabalak pa lamang na mag-security guard, no? Tandaan niyo po mga five nine, huwag na huwag po kayong pumayag na mag-duty o pa-dutyhin kayo sa isang pwesto na wala pa kayong license, no? So kapag uh, mag-duty kayo na wala kayong license, dalawa lamang po ang inyong pwedeng puntahan.
It's either magmulta po kayo or makulong kayo, no? So tandaan nyo mga five nine, ah, naghahanap po tayo ng trabaho para mabuhay, no? Hindi yung maghahanap tayo ng trabaho para ipapahamak natin yung sarili natin. So unang-una po, pwede po kayong magmulta. Kapag nadaanan kayo ng SOSIA, may inspection kayo at malaman na wala kayong license, ay uh, maaari po kayong magmulta at ang iyong agency, no? So ang mangyayari pa yun mga five nine, talagang uh, sasamantalahin pa kayo ng agency. So halimbawa, nahuli kayo ng SOSIA at uh, halimbawa pinagmulta kayo ng five thousand. So halimbawa lang po yan, no? Hindi ko alam kung ang magkano talaga yung exact amount na multa kapag nahuli ka ng SOSIA na walang lisensya. So halimbawa lang natin five thousand yung multa mo, uh, ten thousand din sa agency. So parang ganun, no? So ang gagawin pa yun ng agency mga five nine, aabunuhan nila yan. So babayaran nila kung magkano yung multa mo at saka yung agency. Then ang gagawin po nila ay i-deduct po yon sa inyo lahat, no? So talagang uh, yung mga ganung sitwasyon talagang napaka-worse nun mga five nine, no? So ang mangyayari yun mga five nine, yung multa mo at saka yung agency, sa'yo pa lahat ikakaltas yan. Baka tutubuan pa nila yan, no? So magiging kawawa ka talaga pag wala kang alam. Sasamantalahin ng isang agency yung kahinaan mo. Dahil uh, baguhan ka lamang sa security industry, wala kang gaanong alam, so sasamantalahin po ng mga agency yan or mga taong uh, mapagsamantala, no? So kaya maraming mga agency na ganyan mga five nine dahil nga ay kaya nila magbayad. So ang pangalawang pwede mangyari sa iyo mga five nine kapag nag-duty ka na walang lisensya, ay pwede ka pong makulong. Alam niyo po kung bakit? Pwede ka pong kasuhan ng illegal possession of firearms, no? So dahil po ang lisensya natin mga five nine, yan po ang privilege natin sa ating agency para isyuhan tayo ng D D O or Duty Detail Order para maging uh, qualified tayo na humawak ng ating service firearms, no? So kapag wala kayong license at naka-duty kayo, mayroon kayong baril, pwede po kayong kasuhan ng illegal possession of firearms ng ating P N P SOSIA kapag na-inspection po kayo. Okay? At yung pinaka-worst pa yung mga five nine, kapag merong mangyari sa inyong pwesto, makadisgrasya ka ng tao na magnanakaw, halimbawa na baril mo dahil uh, nagnakaw sa pwesto mo, so makukulong ka dahil wala kang lisensya. So hindi po basta-basta ang trabaho ng isang security guard. So hindi po tayo matatawag na isang security guard, isang legit na security guard kung wala po tayong license, no? Hindi pwedeng uniform lang, bihisan ka lang dyan, ilagay sa isang pwesto, security guard ka na. So hindi po yung ganun, no? Kailangan po kumpleto po tayo. Kailangan po legal po tayo. Kailangan kumpleto para po sa protection din sa ating sarili, no? Para in case na magkaroon ng problema, legit kang security guard, no? So dapat ay isipin po muna natin kung ano ang magiging outcome or ano ang magiging pwedeng mangyari sa atin kapag mag-duty tayo na wala po tayong lisensya. So dapat po ay alam po natin yan, mga five nine, no? Para kahit papano ay maging aware po tayo. Ang lisensya po natin, yan po ang katibayan natin para tawagin po tayong legit na security guard. Okay? So wag po tayo magpapaloko para wala pong manloloko. Okay? So sana po mga five nine ang video ito ay nakatulong sa inyo para napaliwanagan po kayo, no? At uh, syempre, para maging aware na po kayo kung ano po mangyayari sa inyo kapag mag-duty kayo ng walang license. So yun mga five nine, maraming maraming salamat po sa panonood sa aking video. Sana po ay huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe. At kung nakatulong po sa inyo ang video ito ay uh, iwanan niyo po ko ng isang like. At uh, syempre, paki-comment na lang po down below kung ano po yung inyong mga suggestion or uh, ano po yung inyong mga tanong para mabigyan po natin ng linaw. Okay? So yun mga five nine, maraming maraming salamat po. God bless us all.